Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July thirty-one, twenty twenty-five, Huwebes, at ating pong ginugunita ngayon ang kapistahan ni San Ignacio ng Loyola, isang pari. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Exodo chapter forty verses sixteen to twenty-one and verses thirty-four to thirty-eight. Noong mga araw na iyon, ginawa ni Moises ang lahat ayon sa utos ng Panginoon. Kaya ang tabernakulo'y itinayo nila noong unang araw ng unang buwan ng ikalawang taon mula nang umalis sila sa Ehipto. Si Moises ang nagtayo ng tabernakulo. Inilagay niya ang mga tungtungan nito, itinayo ang mga bastidor, isinuot sa mga argolya ang mga trabesanyo at itinayo ang mga poste. Nilatagan niya ng lona ang ibabaw nito at inatipan, tulad ng utos ng Panginoon. Isinilid niya sa kaban ang mga tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos. Isinuot sa mga argolya ng kaban ang mga pasanan at ipinatong ang luklukan ng awa. Ipinasok niya sa tolda ang kaban ng tipan at tinabingan ayon sa utos ng Panginoon. Nang mayari ang tabernakulo, nabalot ito ng ulap at napuspos ng kaningningan ng Panginoon. Hindi makapasok si Moises pagkat nanatili sa loob ang ulap at napuspos nga ito ng kaluwalhatian ng Panginoon. Sa paglalakbay ng mga Israelita, nagpapatuloy lamang sila tuwing tataas ang ulap mula sa tabernakulo. Kapag hindi tumaas ang ulap, hindi sila nagpapatuloy. Hanggang hindi tumataas ang ulap, hindi sila lumalakad. Kung araw, ang ulap ng kapangyarihan ng Panginoon ay nasa tapat ng tabernakulo. Kung gabi namay, ang haliging apoy. Ito'y nasa isang lugar na kitang-kita ng mga Israelita at siya nilang tanglaw sa kanilang paglalakbay. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At sa tulong ni San Ignacio ng Loyola, atin din po nawa no, na makita at maunawaan ang ipinahayag na unang pagbasa sa araw na ito. Dahil si San Ignacio ng Loyola ay dating sundalo, uh, habang nung siya po ay na, na, na aksidente no, sa pakikipagdigma, siya ay kinailangan na uh, manatili sa ospital, no? O kung saan man ng panahong iyon, at habang siya po ay nagpapagaling, doon siya nagkaroon ng panahon para mabuksan at mabasa ang ilang mga libro, ang Biblia, uh, ilang mga libro tungkol sa mga naunang mga santo, mga kwento tungkol sa Panginoon. At doon na nagkaroon siya ng, ng conversion, no, ng pagpapanibago sa kanyang buhay. Kaya uh, sa paglipas ng panahon, uh, mula sa pagiging dating sundalo o kawal, naging pari, uh, na nagpahayag na, no, ng, ng salita ng Diyos. At doon na rin niya naitatag din mula sa sa kanya yung uh, samahan, no, ng mga maglilingkod para sa simbahan. Uh, kaya po, no, nawa ay sa atin pong buhay, no, lalo na tayong mga Katoliko, mahalaga po talaga na naglalaan tayo ng oras, kahit sandali lang, no, na magbasa ng, ng Biblia para makita natin at maunawaan din natin yung kasaysayan, no? Sa, para sa mga Israelita, lalo pa nung panahong ito ni Moises, napakahalaga para sa kanila nung tabernakulo kasi ito'y naglalaman, no, ng kautusan ng Diyos. Kaya kumbaga ito yung uh, pinakamahalagang kayamanan para sa kanila. Maging sa hanggang ngayon naman, no, yung, yung kaban ng tipan na nandoon na uh, pinag, pinoprotektahan ng iba't ibang uh, lahi doon sa sa Jerusalem, no, na dahil napakahalaga nga nito. Ilang beses na rin itong uh, ninakaw, ilang beses na rin itong uh, napasakamay ng iba't ibang mga grupo, no? Pero yun nga po, no, kung babalikan natin yung kasaysayan, lalo na sa Biblia, maunawaan natin yung uh, dulot nito, no, para sa mga tao dahil ito nga yung kanila rin nagiging gabay. Yun nga lang, siyempre, uh, sa paglipas ng panahon, nagpalit ng mga henerasyon, nakalimutan na bigyan ng halaga at importansya itong tabernakulong ito. Pero sa atin ngayon, sa panahon natin, ang tabernacle natin, no, ito rin yung pinakamahalaga sa, sa loob ng, ng simbahan, no, kung, kung saan nakalagay doon ang katawan ni Kristo, ang sumisimbolo, no, sa bagong tipan na ginawa ng Diyos para sa ating lahat. Kaya ito ay higit na pinahalagahan at pinoprotektahan, no? Hindi dapat natin uh, basta-basta pagwawalang bahala, no, kung mayroong lumalapastangan sa tabernacle. Pero nawa, no, muli, sa tulong ni San Ignacio ni de Loyola, gawin natin ang lahat for the glory of God. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.